Ari po isang motor, aming sinundo na. Oh, diretso na pag-uwi. Ayun ba isa ako din? Anong ano na?
Ay, ano, dumana na andar pa, ay dumiretso.
Oo. Oh.
Linisin din yan, linisin lang naman.
Ari po ipapa-check up.
Pero papalinis din lang naman ari.
Dadalhin na po namin pa uwi.
Yan.
Oh, tara. Diretso na po pa uwi aring anong ari, anong tawag dyan?
Ari motor.
Motor. Yung palang isa ay suko na, hindi naman.
Hindi naman. Yan ay kakalasin lilinisin, papalinis din.
Ari po ay balis diretso pa uwi na po at gawa ng naabriya din ay. Oh. Makina po ng hand tractor.
Wala, pag hindi pa pa.
Oo, oh, ba madali.
Yan.
Ay alin utol yung ginagamit ng pa, ng pahanginan?
Yan po isa, ganito rin.
Oo. Oh. Diretso.
Ibali tatlo ay.
Oo. Ay nasaan ba yung mga dinibig motor?
Ay narin ah.
Oo.
Ginagamit sa kuwan ah.
Sa
Pagbabalbi kaya pag maarado ah.
ay yung may nakasalpak din.
Mm.
Ay ari ko, di kailangan tanan na rin kay tatay na ari.
Jis.
December ten.
Mm. Jis.
Tute. Hat ako naman, utol oh. Uy.
Mm. Yeah. Oh. Yan talagang.
Hali-hali po. Na utol at ako mag ano nung ya ayos na ano. Okay.
Ay, una.
Hali-halili na po kami na rin ni utol. Ba ito pong ganito eh. Lalong lalo lalo na nalayo utol lalo na ano.
Nabigat.
Nabigat, nalaki yung at. <laughs> Ay talaga naman. Nandulas pa.
Ito ay dadala namin sa kuwan.
Ano utol?
Sa motor.
Ha?
Pagdating sa kalye.
Pagdating po ng kalye ay ihahabal.
Diretsong bayan na, mauwi na yan.
Para hindi na namin buhat-buhat. Oo.
Yan, ito po ang buhay. Dito.
Utol oh.
Walang kabayo.
Oh, yan. Pag walang kabayo, mano-mano.
Tao.
Saan? Tao, ari po ay ano, tao ang sakay sa motor. Ah. Motor ang sakay sa tao. <laughs> Motor ang ano? Sakay sa tao.
Mm.
Yan ay kung sa tao eh.
Sama-sama na po tayo pa uwi. Ha?
Nilalagnat. Papacheck up. Hindi, hindi kaya ng Biosik.
Papacheck up ano. Pero matagal na rin na rin, ano?
Aba.
Ilang taon na nakari.
Baka hindi nila aanim.
Aba, Diyos ko po naman pala. Kaya naman pala ito ay nahingi na rin ng ano eh.
Kapalit. Hindi naman nahingi ng kapalit.
Na, nahingi ng check up.
Linis lang.
Ha?
Linis.
Oo nga, linis. Ito na mautol eh, nangiwit na.
Hmm.
Hmm. Nangiwit na. Halili po at talaga namang nangangagat ng balikat tayo.
Mawan last.
Labitin ko tsinelas mo. Kwaldwin.
Pwede ah.
Ay hala.
Meron po ang tsinelas oh.
Oo, hala, oo. Maiiwan yan. Labitin na po natin ang tsinilas. Aba, itim kung saan ka naglalalabas, oh.
Ay, makadaan namin kakalian.
Makasadsad lang ng kalye po, ari, ay ano na.
Ginhawa na.
Isasakay na po, ibabayad na. Dati ko utol na kalmit, eh, kaya nga kinakamotor. <laughs> Bale motor ng pangpalayan.
Mm.
Mm.
Ito lang ang buhay ah. Oh, ya.
Ayos yan. Kaya po dinala na pati namin ari, may, may kapalitan si Utol. Ay, konsuelo ay. Ngiwit. Sino nang gawa ng bagong daan din eh?
Ay, awan.
Ba't nabuo na?
Nabuo na uli, no?
Bakas tatay.
Baka.
Siya masipag-sipag mag-ano eh.
Mag-antas.
Oo nga, oh.
Ito ay dating daan na yan, oh.
<laughs> Dating doon.
Siya nga. Gawa ng gumubat na ano.
Sinaunang daan.
Pag nakakagawa ay pag maputik na.
Siya nga. Palihis-lihis din pala din ang daan. Mm. Hat, ako na mauli, utol.
Ma. Kaya, kaya, kaya.
Ikaw na ba? Ay, hala, eh. Magsasabubusina ka.
Bay, ganun lang, ano. Pagod din.
Mm.
Hindi naman. Hindi, kaya naman. Dahan-dahan lang.
Yari mo na biro ba?
Yari na.
Ay, hala.
Yeah. Huwag kang mag-alala. Sabi ng iba yan, para nasa kalina.
<laughs> Parang nasa kalye na. Ay, pero nung dati po, isa totoo laang. Kami po, pag kami nag-transport ng gana rin, nung hindi pa uso ang motor. Ay, ano po, yuko, yuko, utol, yuko.
Talagang pasaan.
Yuko. Nung hindi pa po nagta-transport dito ang motor, ay pasaan po hanggang bayan. Oh, aba. Ay lalo na nagkabalaman ng obra.
Kaya po din eh, sa lugar po namin, kahit po yung maliit na kalye yung nag farm to market road, ang laking tulong po sa amin.
Medyo maginhawa na.
Oh, ang laki po ba ng impact? Oh, hindi ho naman tulong.